Marami mga nagtatanong sa akin about mga ngipin, love life, kung ano yung gagawin nila sa ngipin nila, sa cases nila, sa dentist nila. Pero yung iba about life, no? Pinipili ko naman yung mga tanong na sasagutin ko. Pero may isang nagtanong sa akin na na nakaagaw talaga ng attention ko. And I think this will help our future generation. Ang tanong niya, "Doc, anong mabibigay mong advice sa ating mga kabataan ngayon?" No? Actually, pinipili ko nga yung mga words na sasabihin ko kasi ayoko makasakit. No? Ayoko talaga. Pinigil ko na, pinipilit ko na maging mabait. No? Bait-baitan tayo ngayon for today's video. As sinearch ko sa Google, actually yung mga kabataan ngayon, under sila ng age range na Gen Z. eleven to twenty-six years old, Gen Z. twenty-seven to forty-one years old, millennials. So, pasok pa rin ako. Pero kalahati ng millennials, no? So, anong mabibigay mong advice sa kalahati ng mga millennials, twenty-six to early thirties, at sa ating mga Gen Z, no? Na mga teenager. Guys, uh, tayo mga matatanda, dapat nating isipin na ang kabataan ngayon, marami nang alam, no? Aware na sila sa nangyayari sa kanilang kapaligiran. They know more about their rights. Kasi because of social media. Alam na nila kung ano, kung tama sila, alam na nila kung ano, kung, kung ano yung dapat gawin, hindi gawin, things like those. Pero ang atin lang kasi, ang akin lang, no, tayong mga kabataan na batang nineties, lumaki tayo sa palo eh, no? Iba yung pagdidisiplina sa atin nung unang panahon. Oh, grabe naman, tanda na. Nung unang panahon, iba rin yung ngayon, no? Hindi mo na, guys, no, tayo mga matatanda, sa mga elders, hindi mo na mai-implement ang pagdidisiplina nung unang panahon sa ngayon. Kasi, yan na yung mga more sensitive na yung mga kabataan ngayon. Kaya iniiwasan natin silang magrebelde, yung, yung, yung sumakit ang damdamin, magtampo, maglayas. Sometimes nagkakaroon pa ng mga suicidal instincts, no? Kasi nasasaktan sila, maramdamin. Eh anong gagawin? Wala naman tayong magagawa, no? Tayo ng mga nakakatanda ang mag-adjust para sa kanila. Ganun na talaga. Let's accept the fact na hindi na natin maga, hindi na natin maibabalik yung dati sa ngayon. Kaya tayo ang dapat nag-guide sa ating mga kabataan. Naintindihan? So, in giving them advice, you have to choose proper words. Kailangan sensitive ka. No? Hindi ba yung sisigawan mo, papaluin mo, iba na yun, be.
Tayong mga laki sa bugbog, okay na, lumaki naman tayo maayos, di ba? Pero sa ngayon, hindi mo na nga siya mayano kasi nga, mga sensitive na sila, mararamdamin na yung mga yan, no? So, tayo na lang ang mag-adjust. So, yung nagtanong sa akin, anong mabibigay kong advice para sa mga kabataan ngayon? Isa lang. Mga buwaka ng ina ninyo, kung palamunin pa rin kayo, huwag kayong maluho at huwag kayong reklamador.